What's up mga katropa? Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel na ito ay huwag mong kakalimutan na mag-like and subscribe para palagi kang updated sa mga bago nating videos. Ngayon, napadaan lang tayo dito sa Guagua Plaza. Talagang target natin, tuturo ko sa inyo kung saan nakakabili ng mga lambat, taga, ah, uh, uh, tansi, ganun. Basta mga gamit sa pangingisda. Bali parang update ko lang sa inyo ito ngayon kasi alam nyo, yung mga videos ko nung nakaraan medyo hindi maganda. So ngayon medyo maambon-ambon dito kaya yun, nagdala ko ng payong, sakto. Shout out!
Ito ba eh? Ito yung mo.
So ngayon diretso na tayo. Punta na tayo sa talagang pupunta natin. So mga tropa, dyan tayo nang galing kanina, ngayon tatawid tayo. Punta tayo sa Guagua Market. Teka lang. Alright. Medyo nakatawid na tayo. Ha? Ito nga pala yung munisipyo namin. So ngayon mga katropa, para hindi kayo malito, ito yung dinaanan ko. Yung simbahan. Tapos parang ancestral house. Okay, let's go.
Ayun, kagaya ng dati, ito pa rin, G Market. Para uh, hindi ka malito. Ayan. Pero yung pupunta natin, nasa parteng kaliwa siya. So ngayon, nandito na tayo sa Santo Niño de Chapel. Ayan. Dire-diretso na tayo. Para mas madaling makita. Ito na tayo. So, ito dito. Bali, pangalawang beses ko na nga pala dito bumili ng mga ano, taga, ganun, mga pampabigat sa pamingwit. So, ayan. Kumbaga, in-update ko lang kayo para alam niyo na kung saan kayo bibili. Hindi kayo malilito. Hindi kayo maliligaw. Kasi halos karamihan sa mga dumadayo dito yung mga anglers, hindi nila alam kung saan sila bibili ng mga gamit sa pamimingwit, gano'n. So, paano mga tropa? Hanggang dito na lang muna yung video natin. See you next time.